Ayan, magandang araw po sa ating pong lahat. So, nag-order po tayo sa ito po yung order po natin, dumating na po. Isa po siyang welding o MIG welding, bali 3 in 1 po yan. So, first time ko pong gagamit po ng ganito na MIG welding. So, may project po tayo kaya bumili po tayo ng MIG welding para tignan natin kung effective po o maganda po kumpara dun sa welding. So, samahan niyo po kami sa pag-unbox po. So guys, ito yung handle niya. Handle po ng MIG welding yan. Oh. Ayan. Tapos meron din po siyang handle po sa pag-welding. Ito po yung handle niya. At ito po yung kanyang, siguro ito yung MIG wire. Yan, tingnan natin guys. Nice. <coughs> So yan. At meron din siyang pang ano, pantanggal ng ano, parang pinag-welding. Pang tik-tik. Meron siyang maskara. Para yung pinaka, ito yung welding niya. Medyo mabigat po pala kumpara dun sa isang welding ko. Pero ito siya guys. Ayan, diretso. Ayan. Pero first time kong gagamit nito. Ito yung bukasan niya. Meron siyang bukasan dito. Ayan. Bale, siguro dito yung linalagay ito. Dito sa gilid na to. Ayan. So, nakita ko sa ano, yan, ginagay. Tapos pinapasok dito yung pinaka ano niya, para lalabas po siya dyan. Try natin guys ha. Kung actually first time kong pong gumamit po ng ganyan pong MIG welding. So ito 3 in 1 na po ito. Pwede po siya, ayun po sa akin pong ano, pwede po siya sa aluminum. No, aluminum at stainless.
Copper.
At pwede rin po siyang copper o yung pangbakal na pere, yung pag-welding.
Copper.
So ito, try natin. So siguro ito yung first time kong gumamit ng ganito kasi ngayon pa lang po ako nakabili. Pero
Tapos ito, dito. Ano lang, mag-isip-isip, isa, dalawa, tatlo.
Hindi po niya alam gamitin, nanghuhula lang siya.
Oh, yung spring, oh. Tanggalin. Tapos tanggalin yung plastic. Ayan.
Ito.
Ilalagay dito. Tapos papasok siya dito.
Oh. Tuta! Tuta!
Hindi na raya.
Iangat po siya dun, tapos iipitin mo. <clears throat> Dapat hindi siya maigpit.
Hello, yan na. Lagot ka.
May binidyo.
Hindi. Wala, manghula ka mo eh. Marunong kaya tong taong to? Nanghuhula lang yata. Yun eh. Ay! Duling ka, likata biasa.
Parang gusto niya yung parang tumutulak siya, kailangan madiin, ano niya, yung pinakahawakan mo. Try natin ulit. Ayun. Parang kaliskis siya, eh, oh. Ano siya, okay siya sa ano, oh. Kabisado ko na. Actually, first time kong gumamit nito. Sa lahat ng gustong matuto, madali lang. Madali lang matuto. So, kailangan pala yung pag-awak po nito, yung nakadiin ka, yung... Yan, maraming salamat po at mabuhay po kayo. God bless po. Order na po kayo ng MIG welding. God bless po. I love you all.